Nasabit na sa alambre.
Natakot ako. Sino paglalaslasan mo? Bakit ka maglalaslas?
Wala kay Jailas sa leg ko, Jailas ka. Sa leeg. Kayo nga, may sugat ako noon. Sige, ano. Kasi Jam, no?
Pupunta tayo kay Ella.
Saan tayo? Saan tayo pupunta? Ba, wala.
Backpack, backpack.
Ay, parang backpack, dali.
Likod pakete.
Dali.
Ayan yung backpack.
Come on, Bominos!
Hola!
Everybody, let's go!
Hola, mi llamo Dora.
Ako nga si ano ba?
Anong pangalan mo?
Bilangin natin ang bilbil ni ate. <laughs>
Ano daw? Anong pangalan mo?
Ah?
Jam. Si Jam ba ay mataba o maliit? Ay, maliit! Mataba o mapayat? Ang taba, ang taba, ang taba, ang taba! Muy bien!
<laughs>
Kung ano-ano. Vamos, vamos.
Saan kayo pupunta?
Magkanta ikaw kay Sita.
Saan kayo pupunta?
Bye, love.
Saan kayo pupunta?
Bayla, bayla!
Oo.
Jayo.
Kaya ano saan ba tayo?
Tayo.
Ano ba dyan?
Uwi na kayo?
Tayo umuwi!
Oo nga, huwag mo na.
GH.